Hello, hello, good evening mga kalabs. Ah, katatapos lang ng birthday party at saka sana mag-live sana ako may kami kanina. Pero ang ingay, hindi pwede kasi may music tapos katatapos lang ng ano ang ang gulo-gulo pa sa baba. Kaya sorry po kasi sabi ko magla-live ako, kasama ko si Miss Ronelyn. Ito po.
Hello, mga kalabs.
At si Norly, Ronor,
Ronnie.
Ronelyn ay late na uwi, malayo pa po yung biyahe niya. Kaya alam mga kalabs, ako'y naawa sa kanya at malayo pa yung biyahe niya. Sabi ko dito na lang matulog pero hindi niya maiwan yung asawa niya.
Okay lang.
Sila mga kalabs, kasama ko na si Nor Ronelyn.
Hello, mga <laughs>
<laughs> Ay, saka. Salamat Ronelyn.
Uwi na ako, mga kalabs. May B H.
May biit siyang soon.
<laughs>
Oh, kasi ano eh, malayo pa yung ano ni uwian niya sa Manolo Fortich pa. Tapos pagdating, alis siya dito, parang one hour, one hour and a half yung travel.
One hour and a half.
Tapos mayroon pang bus, ay tricycle, magta-tricycle pa siya. Yeah. Salamat, Tita Arlene, Ma'am Arlene, thank you po sa, sa ano, sa support niyo. Bye, mga kalabs.
Bye, mga kalabs.
Good night.
Good night.
Hi, si Ronelyn. Ito na si Ronelyn. Bye-bye, bye-bye. Mga kalabs, pauwi na si Nor Ron Nor Norilyn. Ah, Ronelyn.
Ronnie Lynn.
At i, i, ano ko siya, kunan ko siya ng taxi. Kaya ito, sandali. Doon tayo sa kabila. Madilim, alas, anong oras na? It's ten twenty.
Ten, ten, mag ten twenty na.
ten twenty na mga kalabs. Ayan, may taxi. Sandali. May taxi. Ay, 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 tika, mababa sila. Grab man. Ayun, oh, may mga taxi sana, oh.
Mm-mm.
Ano gusto? Oo.
Oh.
Pwede sa Agora? Ikaw lang.
Tayo.
O, sige. Bye na, Ronelyn.
Bye. Bye, Ma'am Belle. Thank you very much.
Bye.
God bless.
<laughs> Thank you. Bye.
Thank you, Ma'am Belle.
Ah, bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye, Kuya Agora, ya.
Bye, Ronelyn.
Bye, Ma'am Belle.
Ingat. Mag-message ka pag uwi, ano, nandun ka na. Bye-bye. Ano mga kalabs, uwi na si Ronelyn. Eh, malayo pa yung biyahe niya, kaya uh, ngayon lang muna, ito lang muna ngayon. Hanggang ito. Yeah, bye mga pakalabs, nan mabubulol na ako. Good night.